Gusto ko lang naman makausap si Giselle.
Ma'am, makulit yun na ma'am eh. Bawal na ako kayo pumasok dito.
Sige na. Sige na, ako nang bahala dito. Iwan niyo na kami.
Sige po, ma'am. Tara.
Nananadya ka ba talaga? Di ba sinabi ko na sa'yo, huwag kang magpunta dito sa resort? Ano ka ba naman? Dito mo pa ako guguluhin?
Hindi naman yan ang intensyon ko. Gusto lang kitang makausap.
Wala tayong dapat pag-usapan, Perlita. Sige na. Umalis ka na, bago ko pa makita ni Mama at saka ni Ziggy.
Alam mo, habang kinukumpara ko kayo ni Rodora sa isip ko, lalo kong nakikita ang pagkakaiba niyo. Minsan sinasabi ko na nga lang sa sarili ko na baka mali talaga ang hinala ko. Hindi kayo pwedeng maging iisang tao. Pero iba ang kutob ng puso ko. Iba ang ibig sabihin sa akin ng pinapakita mong takot at pag-iwas sa akin. Isa lang ang ibig sabihin nun, may tinatago kang lihim. At yun ang katotohanan. Ikaw talaga si Rodora.
Tumahimik ka. Tumahimik ka nga! Walang katotohanan yung sinasabi mo. At hindi ako si Rodora.
Mommy? Bakit kayo nag-aaway ni Nay Perlita? Sino si Rodora?
Ma'am, may mga pipirma na lang po kayong papeles. Pagkatapos po, dadalhin po sa morgue yung bangkay para po maimbalsamo.
Sige, Mars. Ako nang bahala dyan. Maiwan ka na dito, ha?
Rodora.
Alam mo, mabuti na lang talaga naging magkaibigan tayo. Nagkaroon ako ng karamay sa buhay.
Ito naman best friend ko? May padrama-drama effect pa. Oo naman, kahit anong problema dumating, nandito ako para sa'yo. Kahit ano pang mangyari, sigurado ako, pagtatagpuin pa rin tayo ng tadhana. Dahil ika nga nila, birds of the same feather flocks together.
Ayan na si Perlita! Mangkukulam!
May kasama pang aswang! Tara, magtago na tayo! Kakainin tayo niyan! Eh, nakakatakot pa naman yung mukha niyan.
Bakit naman kasi ganun, Perlita eh? Bakit naman ganun ang Diyos? Di naman kasi siya pantay-pantay magmahal eh. Bakit naman kasi kailangan merong pangit? Mas ba't naman din kasi kailangan may maganda? Eh, ayoko ng ganitong buhay eh. Hindi ko kaya yung ganito.